Good evening! Nandito po tayo sa closing procedure ng Coffee Bean. Ito po ang POS ngayon. So, as you can see, ira-wrap ko po sa cling film ang aming mga muffin. Si Rochelle naman ay ang barista ngayon. So, nasa ENB siya. Si Emman, eh, wala po siya. Barbax, gourmet. Katatapos na. Si Richard po, eh, Barbax IBC rin, na katatapos lang mag linis sa kanyang mga aming dining room. So, ang una kong gagawin, syempre, ira-wrap ko sa cling film itong muffins ko. Umayos ka dyan muna. Ito po ang cling film. Ira-wrap ko siya ngayon kasi closing na for the next day. Tapos naman po sila, kanilang iaano ang dining area. Ayan. Close na po yung smoking, as you can see. Friday ngayon, so push brush po ang floor. Push brush. Ito ay, yan na. Taob na po ang dining area. Taob. Sabi ko taob. Ang ENB po ay nahuhuli kasi masyado pong mabagal ang ENB person ngayon.
Sorry?
Kaka-backwash lang niya ngayon sa kanyang profilya.
Sorry, I'm done. I'm done.
Okay. At ang IBC po ay nandoon sa kanyang dining area. Eh, kaso hindi pa po tapos ang kanyang area na i-close, no? So, hintayin na lang, dahil sa kabutihang, may kabutihang puso si Emman, kabuti pala, kabuting puso si Emman, <laughs> kaya siya nagra-wrap niyan. Pero sana inuna yung muffins ko, no? Kasi ako yung videographer nila. At ito po ang aming Christmas tree. Yan. Okay. Christmas tree. At papasok po tayo sa gourmet. Close na po yung gourmet. Kaso ang aming moder ay hindi pa po tapos. So, nakakahiya po. At nahuhuli na naman po siya. Okay. Ayan po ang closing procedure po dito sa Coffee Bean Cafe Farm. Ayan. Okay.
This is the proof. Cashier, not yet done. Look at the muffin, oh.
Ay, wrap the muffin. Dito po nagtatapos ang aming palatuntunan sa gabi ito. At sana may mga natutunan po kayo sa aming pag-close po ng coffee bean. Hindi na po siya ganun kahirap, pero hindi na rin po siya ganun kadali. Salamat at magandang gabi, kabayan.